Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Pebrero dalawampu't dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima. Habang dumadating ang araw na ito, mararamdaman mo ang isang banayad at mapanatag na enerhiya na bumabalot sa iyong paligid, isang perpektong pagkakataon para sa iyong maliksing espiritu, Gemini. Ikaw ay ipinanganak na puno ng sigla, kuryusidad, at masayahing diwa, kaya naman ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang muling yakapin ang iyong pagiging likas na mapanlikha at mausisa. Ang buhay ay puno ng misteryo, at ngayon ay isang araw upang hayaan ang iyong likas na kuryusidad na maging gabay sa iyong bawat hakbang. Ito ay isang pagkakataon upang maghanap ng mga sagot sa iyong mga tanong, upang palawakin ang iyong pananaw, at upang yakapin ang mga bagong posibilidad na maaaring magdala sa iyo ng higit pang kaalaman at inspirasyon. Sa mundo na puno ng ingay at mabilis na takbo, minsan ay mahirap hanapin ang katahimikan sa loob ng ating mga sarili. Subalit ngayon, hinihikayat ka ng sansinukob na maghanap ng sandali ng kapayapaan, mga sandali ng katahimikan na magbabalik sa iyo sa iyong tunay na pagkatao. Sa gitna ng mga abala at responsibilidad, mahalagang maglaan ng oras para sa iyong sarili, kahit saglit lamang, upang makabalik ka sa iyong balanse at magkaroon ng mas malinaw na pananaw sa iyong buhay. Maaari kang magmuni-muni, magsulat sa iyong journal upang maitala ang iyong mga saloobin, o simpleng umupo sa isang tahimik na lugar upang makinig sa iyong sariling damdamin. Ang simpleng pagsasara ng iyong mga mata at paghinga ng malalim ay maaaring makatulong upang maibsan ang anumang pag-aalinlangan na bumabagabag sa iyo. Isang tasa ng mainit na tsaa, isang tahimik na sandali sa ilalim ng araw, o isang paglalakad sa isang maaliwalas na lugar ay maaaring makatulong upang bigyan ka ng panibagong sigla at inspirasyon. Bagaman puno ng sigla at kasabikan ang iyong puso, mahalaga ring alamin kung paano maaaring magdulot ng pagkabalisa ang iyong damdamin. Ang sobrang pag-aalala ay maaaring humadlang sa iyong kasayahan at maaaring baguhin ang paraan ng iyong pakikitungo sa iba.
Kapag masyadong napupuno ng pag-aalinlangan ang iyong isipan, maaaring mahirapan kang makaranas ng tunay na kaligayahan. Minsan, ang sobrang dami ng iniisip at mga plano ay maaaring magdulot ng pagod at stress. Kaya ngayong araw, subukang iwanan ang mga bagay na hindi mo makokontrol. Huwag mong hayaang hadlangan ng mga pangamba ang iyong kakayahang yakapin ang kasalukuyang sandali. Sa halip, ituon mo ang iyong enerhiya sa mga bagay na nagdudulot sa iyo ng inspirasyon at kasiyahan. Maaring ito ay sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa mga taong nagbibigay sa iyo ng positibong enerhiya o paggawa ng isang bagay na labis mong kinagigiliwan, gaya ng pagsusulat, pagpipinta, o pakikinig ng iyong paboritong musika. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Sagittarius, ikaw ay binibigyan ng sansinukob ng isang malakas na enerhiya upang paigtingin ang iyong pagkamalikhain. Ang pagkamalikhain ay isang mahalagang aspeto ng iyong buhay bilang isang Gemini, at ito ang araw upang hayaan mong malayang dumaloy ang iyong mga ideya at ipahayag ang iyong sarili ng buong buo. Kung ikaw ay mahilig sa pagsusulat, ito ang tamang oras upang ibuhos ang iyong damdamin sa pamamagitan ng mga salita. Maaari mong subukan ang pagsusulat ng isang tula o isang kwento na naglalarawan ng iyong kasalukuyang nararamdaman. Kung ikaw ay mahilig sa sining, maaari kang gumuhit, magpinta, o lumikha ng isang bagay na nagpapakita ng iyong tunay na nararamdaman. Anuman ang iyong paraan ng pagpapahayag, siguraduhin mong ito ay nagmumula sa iyong puso. Ang paggawa ng isang bagay mula sa inspirasyon at damdamin ay may kakayahang makapagbigay ng kasiyahan hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa iba. Madalas, bilang isang Gemini, marami kang ideyang pumapasok sa iyong isipan, at minsan ay mahirap itong isaayos. Maaari kang makaramdam ng pagkasabik na gawin ang lahat ng sabay-sabay, ngunit mahalagang matutunan ang tamang pagprioridad ng iyong mga gawain. Ngunit ngayon, gamitin mo ang enerhiyang ito upang pagtuunan ng pansin ang mga bagay na talagang mahalaga sa iyo. Huwag matakot na tuklasin ang mga bagong landas, subukan ang mga hindi pa nasusubukan, at bigyan ng pagkakataon ang iyong sarili na lumago sa paraang hindi mo pa naiisip noon. Maaari mong subukan ang isang bagong libangan, matuto ng bagong kasanayan, o magsimula ng isang proyekto na matagal mo nang gustong gawin. Ang pagsubok ng bago ay nagbibigay ng sariwang pananaw at nagdadala ng panibagong sigla sa iyong buhay. Sa araw na ito, tingnan ang iyong buhay bilang isang malinis na kanbas, isang pagkakataon upang ipinta ang bagong simula na tunay na sumasalamin sa iyong masayahin at malikhain na espiritu.
Bago matapos ang araw, maglaan ng ilang sandali upang huminga ng malalim, pakawalan ang anumang alalahanin, at hayaan ang kapayapaan na bumalot sa iyong buong pagkatao. Ang sansinukob ay nag-aalok sa iyo ng maraming regalo, mga pagkakataon upang ipagdiwang ang buhay, upang maging masaya, at upang madama ang tunay na kahulugan ng kalayaan. Yakapin ang araw na ito ng may bukas na puso at malawak na isipan, at hayaang ang iyong liwanag ay lumiwanag para sa lahat. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay dilaw. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng talino, kalinawan ng isipan, at kasayahan. Ito ay isang kulay na nagdadala ng enerhiya at nagpapalakas ng tiwala sa sarili, kaya kung nais mong mapanatili ang iyong sigla at pagiging masayahin, subukang isama ang dilaw sa iyong kasuotan o sa iyong paligid. Maaari itong sa pamamagitan ng pagsusuot ng dilaw na damit, paggamit ng accessories na may ganitong kulay, o kahit na simpleng paglalagay ng dilaw na dekorasyon sa iyong workspace o tahanan. Ang dilaw ay may kakayahang magpasigla ng pag-isip, kaya ito rin ay isang magandang kulay kung kailangan mong mag-focus sa mga gawain na nangangailangan ng pagiging malikhain at masusing pag-isip. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, siyam, at dalawamput isa. Ang tatlo ay kumakatawan sa pagkamalikhain at komunikasyon, isang paalala na gamitin mo ang iyong boses upang ipahayag ang iyong damdamin at ideya. Kung may nais kang sabihin sa iba, huwag kang matakot na ipahayag ito. Ang siyam naman ay sumasalamin sa karunungan at pag-unlad ng espiritualidad, na nangangahulugang ito ay isang magandang araw upang magnilay at pag-isipan ang mga aral na natutunan mo sa buhay. Maaari kang matuto mula sa iyong mga nakaraang karanasan at gamitin ang mga ito upang mapabuti ang iyong kasalukuyan at hinaharap. Samantala, ang dalawamput isa ay isang numero ng tagumpay at bagong simula, isang palatandaan na anumang pagsisikap na inilalagay mo sa iyong mga pangarap ay may potensyal na magdala sa iyo sa tagumpay. Kung may isang bagay kang nais simulan o isang desisyong matagal mo nang pinag-isipan, ito ang tamang araw upang gawin ito. Ang iyong maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapahayag ng iyong damdamin at kaisipan. Maaari kang magsulat ng isang tula na naglalaman ng iyong emosyon, gumawa ng isang kanta na sumasalamin sa iyong nararamdaman, o ipahayag ang iyong sarili sa pamamagitan ng sining, tulad ng pagpipinta o pagguhit. Kung mahilig kang gumawa ng journal, maaari kang magsulat tungkol sa iyong mga pangarap at layunin sa buhay.
Kung mahilig ka namang makipag-usap sa iba, subukang magkaroon ng isang malalim na pag-uusap sa isang kaibigan o mahal sa buhay. Ang mahalaga ay gawin mo ito ng may kasiyahan at walang takot na ipakita kung sino ka talaga. Tandaan na ang pagpapahayag ng iyong damdamin ay hindi lamang para sa iba kundi para rin sa iyong sarili, isang paraan upang mapalaya ang iyong isipan at magkaroon ng mas malinaw na direksyon sa buhay. Sa pagtatapos ng araw, ipagpasalamat mo ang lahat ng magagandang bagay na dumating sa iyo. Maging ito man ay isang simpleng ngiti mula sa isang kaibigan, isang masayang pag-uusap, o isang bagong ideya na sumibol sa iyong isipan, lahat ng ito ay bahagi ng paglalakbay mo patungo sa isang mas masayang buhay. Patuloy mong yakapin ang iyong pagiging Gemini, ang iyong talino, kuryosidad, at kasayahan ay ang iyong pinakamalalakas na sandata sa pagharap sa mundo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.